Papap dun? Oo. Papap dun? Papap, oo. sige nga, Idol ni mo? Papapapapdol! Papapdol! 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 Ha ha ha! Good job! Ah! Ah, ala-ala. Aduh. Ala. Halo. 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 Papapdul. -pa Papapdul. -pa ba Bakit andjan si Idol? Si taas. Ah. Bakit andjan si Idol? Ha. Ha. Ngumte. Ta. Pero mau put ka. ah Ah. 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 Ah! Ay, nalag, ay nalag upod dugma ha? Si Lulu na lang? Ha? Si Lulu Oscar na lang maupod ha? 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 Matrabaw si Papa Ugma. Ba! <laughs> ang bugoy na si Aw. Oh, ang bugoy na si Aw. Aray, aray, aray! Aray, aray, aray. Okay na.